Nakatayo po ba kami?
Hmm,
Okay.
May mga camera pang ibang lens. Sa space mo. Tapos doon ka na. Okay. Tapos, bahala ka. Tapos doon ka napapaliwanag ko iba. May mga ibang
Oh my gosh! Gallery ko? Ala!
Hi, Jeff!
Ate Marian!
Hi!
Oh, masaya po!
Anong pakiramdam mo? Kita mo, may gallery ka.
Grabe, lakas ng artista. Hindi seryoso po talaga. As in, hindi ko talaga na-imagine to.
Kamusta yung journey mo dito sa Maxi-Peel?
Graduation ko noon and kinabukasan gagamit na ako. Sobrang excited na ako kasi syempre parang gusto ko na talaga mag-evolve. Meron naman kasi talagang times na talagang nandun yung takot, yung kaba kasi lalo na pag first time mo gagamitin. Siguro mga after one week to two weeks noon, sobrang nagbabalat, as in nagpipil talaga na. Ma, ano kaya? Tutuloy ko pa ba to? Kasi natatakot ako. Tapos yun, after nun, parang nakikita ko na naglalighten, nagbabalat. Doon ko po naramdaman yung confidence. Buti nagtiwala ako.
Kung i-describe mo yung nangyari sa'yo sa isang salita, ano kaya yun?
Brave eh. Pagiging matapang talaga.
Brave.
Wala akong kasiguraduhan kung mag-work ba. Di ba sabi ko nga po nun, pero nag-work siya and sobrang <laughs> grabe. Pakonti-konti natutupad ko na yung mga pangarap ko na akala ko dati wala na. Pero ito, ito yung twist. Ang lagi ko lang po sinasabi na huwag tayong susuko, magtiwala tayo sa sarili natin dahil pag nagtiwala tayo at nagpursige tayo, doon natin makakamta ng bagong ganda, bagong pag-asa. MAXI-PEELworks.